Ano nga ba ang N C A P? So, ang dami ko naririnig <laughs> at nababasa na ang N C A P nga daw ba ay, from the word N C A P, nasa camera ang pera. <laughs> Sablay. Nasa camera ang pera. Pero hindi po mga kabato. Ang meaning po talaga ng N C A P ay no contact apprehension policy. So it means, from the word no contact, ibig sabihin, walang, halimbawa, may nakomit ka o nagkaroon ka ng violation sa kalsada, walang traffic enforcer na papara sa'yo, maninita sa'yo, makikipag-discussion ka, makikipagtalo ka, tapos makikipagtawaran ka kung magkano. <laughs> Wala na po magiging ganun. Wala na yun mga kabato. So, ang mangyayari na lang, basta magkaroon ka ng violation, eh, magpapatong-patong na lang yan. Tapos, ang alam ko ano eh, seven days bago ma-release yung notice na may kaso ka. So, ibig sabihin, kung seven days, halimbawa fourteen days, magpapatong-patong lahat ng kaso mo, eh di good luck.
Oh no!
<laughs> Mabuti na magkano yun. Kasi kung sa isang araw, makakumit ka ng isa, kahit araw-araw may violation ka, durog ka talaga. Ay kung araw-araw makalima ka. <laughs> May bato lang sa kalam.